Napatay po ng, ng militar ang tinutugis itong dayuhang miyembro ng uh, umano ng ISIS nang makapagbakbakan ang uh, uh, bandidong Abu Sayyaf sa Basilan noong Sabado. Pero ang naging kapalit nito, ang buhay ng labing walong sundalo. Umaaksyon si Jenny Dongon.
Mismong araw ng kagitingan noong Sabado, nasawi ang labing walong sundalo sa pakikipagbakbakan sa grupong Abu Sayyaf sa Bagindan, Tipo-Tipo, Basilan. Sampung oras tumagal ang palitan ng putok. Ayon kay Armed Forces Public Affairs Chief Colonel Noel Detoyato, Disyembre pa nang magsimula ang operasyon ng Philippine Army laban sa mga terorista, kabilang na ang pagtugis kay Moroccan terrorist na si Muhammad Katab. Si Katab ay eksperto sa paggawa ng I E D bomb at isang Islamic jihadist. Siya rin umano ang nag-organisa sa mga local armed group para makipag-ugnayan sa international terrorist group. Aminado si Detoyato na nadihado ang mga sundalo sa sagupaan na nangyari sa bahagi ng yugal at taniman ng goma.
Equally exposed to uh, fire. Although may advantage ang kalaban sa terrain, saka naka-in place sila, we were on the, uh, ang tropa natin ang on the attack.
Sa tala, mahigit isang daan ang mga kalaban, pero nanindigan ng militar na sapat ang puwersa nito at handa ito sa bakbakan.
Meron tayong air support, meron tayong artillery support, mm-hmm. uh, pero siyempre pag uh, laban na ganyan, uh, you are in the thick of the fight, eh, may mga assets kang hindi pwedeng gamitin pag dikitan. ten to fifty meters lang ang layo eh.
Bukod sa labing walong napatay sa panig ng mga sundalo, may anim pang lubhang nasugatan. Namatay naman sa kampo ng kalaban ang target na si Katab. Dalawampung bandido naman ang sugatan kasama ang A S G leader si Redsmil Hanatul. Pinabulaan naman ng A F P ang kumakalat na impormasyon na may mga sundalong pinugutan.
Brigade commander mismo nag-brief sa amin kanina. I did not mention anything about that.
Nagpapatuloy pa ang labanan sa lugar ngayong araw. Nagtungo na rin ng Zamboanga sina Secretary Voltaire Gazmin at Chief of Staff General Hernando Iriberri. Ginawaran nila ang mga sugatang sundalo ng Wounded Medal Awards at binisita ang ilang pamilya ng mga napatay. Umaaksyon, Jenny Dongon, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.